Hello mga idol. Gagawa tayo ng kinilaw. Ito, isda na isda na ano siya, macaroni fish kung tatawagin dito sa Saudi. At sa Bisaya naman, ang tawag namin ito ay ano, karaho. Ito yung malasa siya. Malasa siya na isda guys. Kaya mamaya mapapalaban na naman tayo nito. Halo-haloin lang natin hanggat uh, maging maganda yung pagka-mix ng ano, ng ricado saka yung isda. Di off kasi guys, kaya naisipan kong magawa ng ano, kinilaw. Lagyan pala natin ito ng ano, uh, luya, uh, sibuyas siyempre, at hindi mawawala yung sili. Ayan. Ayan, may sili yan guys. Siyempre nilagyan din natin ng uh, bell pepper para medyo maganda yung aroma niya. Mabango saka masarap. Pantanggal na rin pati lang ano, lansa. Tsaka sa kinilaw kasi guys, hindi pwede yung basta-basta mo lang ang ano gagawin. Nang ginawa ko nito guys, after ko slice, so hinugasan ko siya ng suka. So pagka hugas ko ng suka, siyempre tapon ko yung sabaw. Saka na ako nagayat ng uh, saka na ako nagayat ng mga ano, pangrikado, sibuyas, sili, uh, luya. Nilagyan ko rin ng bell pepper para mag masarap siya. Para masarap na masarap. Saka mamaya magsaing ako. Masarap kasi ito guys sa ano, sa mainit na kanin. Talagang masisira yung diet mo, sigurado. Ayan. Kaya mamaya tirahin natin to guys. So yun lang guys, mamaya titirahin ko to guys. Maraming maraming salamat.